At para naman sa ating balita nakaka-good vibes, likas na sa ating mga Pinoy ang mahilig sa larong basketball. Kaya naman kung may liga sa barangay o maglalaro ang paboritong koponan, sigurado yan, nandun tayo. Pero kung alam ng lahat ang larong ito, bakit tila may nalito?
Abi, bilisan ko. Galahi magyahang.
<laughs> Pasok sa ring ng kabila. Kung kayo ay may kwentong kakaiba, mga kwento ng pag-ibig o storya ng inspirasyon at pag-asa, maaari niyo itong ibahagi. Sumali sa ating Facebook group na Balitang A2Z. Panoorin ang replay ng ating programa at sundan ang ating social media pages. Hanapin ang Balitang A2Z. Ang ating pabaong quote of the night ay mula sa mamamahayag at 2021 Nobel Peace Prize laureate na si Maria Ressa. Ayon sa kanya, ang kalayaan sa pamamahayag ay pundasyon ng karapatan ng mga Pilipino sa katotohanan.